Ipanalangin ninyo ang, ang mga namumuno. O, sinabi rin ni Lord yan. Kaya umuobey tayo sa utos ng Panginoon. Dapat natin ipag-pray. Pag-pray natin, siyempre, ang revival, transformation ng ating country. Di ba? Nakakalungkot mang isipin, at ito naman talaga ay katotohanan, na napakarami talagang naghihirap sa ating bansa. Sabi nga, nagkukwentuhan yung mga, mga kakilala ko, tapos yung tita namin sa Hong Kong, pana-ospital kami, gusto namin dito sa Hong Kong. Kasi, um, sabi nila, talagang libre. Wala ka nang iintindihin, pumasok ka lang ng ospital, <laughs> di ba? Uh, pag sa, sa Korea, nakausap po ng mga, uh, mga Koreano, wala pang one minute pagdating mo, no? Asikaso ka na agad. Di ba? Eh, sa atin, pambihira eh. <laughs> Sampung oras na yata. <laughs> Pagdating, uh, deposit, twenty-five thousand. Pag wala deposit, sorry, labas ka ospital. Totoo naman eh. Hindi tayo pwede magsinungaling kasi nangyari yun sa atin. Nangyari sa biyanan ko. Pagdating namin ng ospital, sir, <laughs> alam niyo naman po may deposit. <laughs> Aray ko, hindi niyo muna ayusin. Hindi mo niya bigyan ng oxygen. Eh, paano ko nakalimutan yung pera? Di paktay na. Wow! Yun ang dapat ipag-pray natin sa ating bansa. Amen po ba? Nakakalungkot yun. Ako po. Ang bansa natin tinatawag na Christian country. <laughs> Di ba? Tapos ang sistema ng ospital sa atin, pambihira, laglag na yung mata bago, bago idikit. <laughs> Di ba? Dalawang minuta lang hindi makahinga. Ewan ko kung mabuhay pa yan. <laughs> Wala pang binibigay. I-interviewin, paano nangyari dyan? Saan nadapa? Saan nasagasaan? Oh, deposit po. Ha? <laughs> Mga kapatid, pag-pray po natin yung sistema natin. Nakakalungkot po sa ating bansa. Nakakalungkot talaga. Kaya nga sabi ng iba, pag naghingalo yan, huwag mo na dalhin sa ospital. <laughs> Dalhin mo na lang sa punerarya. Wala pang gastos. Di ba? Yung, yung gagastusin mo lang sa punerarya. Pag sa ospital yan, sabi sa akin, kausap ko lang, Pastor, yung panganay ko, tinakbo namin sa ospital. Wala pang three days. one hundred thousand agad ang bayad. <laughs> Ako, aray ko po. O di pa kaya pagpunta tayo, pag nagkaroon ka ng na ospital, ah, di ba, naghihingalo, dali mo sa Hong Kong, walang bayad doon. <laughs> Di ba? Dali mo sa Korea. <laughs> Kaya nga mga kapatid, pag-pray po natin, no? Alam ko, sa kaka-pray natin, isang araw didinggin tayo ng Diyos eh. Amen? Kaya nga, pag-pray natin yan, yung ating presidente, nagabayan siya ng Panginoon. Kahit sinong maupong presidente, no? Yan, si Bongbong Marcos ang nakaupo. Si Vice Presidente, si Sara. Pag-pray natin sila. Amen? Kasi ang kasiraan nila, kasiraan nila, kasiraan din ng bansa eh. Napansin nyo? Batikusan tayo ng batikusan eh. Eh, kasiraan, kasiraan ng bansa natin. So, ipag-pray natin na lahat ng maupo niya ay hindi iintindihin ang para sa kabulsahan, kundi sa bayan. No? Ang bawat upo. Pag-pray natin. So, magtiwala tayo sa Panginoon. No? Wala namang imposible. Lahat ng cabinet secretary niya, no? Pag-pray natin. Yan, si Attorney Larry Gadon sa poverty, no? Pag-pray natin siya, malay mo, siya ang gamitin ng Panginoon. At least, kahit kalahati man lang ng squatter sa Metro Manila, ay matapos. Oh, ma, yung mga, sa mga salansangan dyan, no, na ang dami talagang mahihirap. Kasi, ba't naghihirap ang tao? Unang-una, walang direksyon sa buhay. So, unang-una, walang direksyon. Kasi pagkasilang, uh, walang direksyon. Hindi alam ng magulang kung paano palalakihin. Kasi nga, marami sa squatter ang nag-aasawa ng minor de edad. Batang-bata pa. Di ba? Nag-asawa ng fourteen, nag-asawa ng sixteen. No? Ano natapos? Di ba? Grade one, grade two. Ano, anong next na work nila? Labandera, tagahugas. Kaya maraming mahirap, kulang sa direksyon at edukasyon.